Hello po.
Yan. Robin Padilla. Ilan taon ka na, idol?
thirty-eight po.
thirty-eight?
Uy, magkaedad.
Opo.
Oo, thirty-eight years old.
thirty-eight po.
Ah, sige.
Ah, magpakilala ka muna kay ma'am. Magpakilala ka muna kay ma'am. Huwag kayong malikot, ah.
Hello po, ma'am.
O, pakilala kay ma'am, pakilala.
Hello.
Ako nga pala si ano, si... Hello po, ako po si Robin, taga Malolos, Bulacan po. Ah, isang S G. I'm thirty-eight years old, single.
Ah. <clears throat>
Ilan taon ka ng single, idol?
Ah, ano pa lang, ma one year.
One year. Dati ka bang kiti-kiti? Malikot ka eh.
Opo.
Kalma ka lang sa camera. Eh.
Sige po.
Alright. Gusto mo si ma'am? Gusto mo si ma'am?
Opo, okay lang.
Oo, kasi kung hindi, lugi ka.
Hello, ma'am.
Ganun.
Hello.
Taga saan ka po?
Kausapin mo.
Ano, ano?
Baka po, sabi ko taga saan ka po, baka pwedeng umapply dyan sa puso mo, ma'am. Total single ka, di ba?
Wow.
Single din naman ako.
Ah, okay lang. Taga saan ka?
Okay lang ba? Malolos, Bulacan po. Malolos, Bulacan.
Kausap lang yung ano, hinahanap ko. Pero kung ano, ano, ano?
Malolos, Bulacan.
Ano, ano?
Hinaan mo kasi T V nyo dyan, ma'am. Mas malakas pa kasi yung T V mo sa boses mo.
Hinaan mo T V.
Di ba sabi mo po single ka, naghanap ka ng makakausap.
Ma'am, sabi niya, taga Malolos, Bulacan po siya.
Iba ka naman.
Malolos, Bulacan.
Ah, anong trabaho mo?
Ah, security po, S G po.
May uniform na, tinanong pa.
S G po, S G.
Hindi ko marinig eh. Ah, ano pang gabi ka?
Security po. Opo, panggabi po.
Totoong wala kang anak, wala kang asawa. Baka mamaya may mga away sa akin.
Kung sa, kung sa sakali po, ma'am, na ano po?
Baka mamaya may mga away sa akin. Ayoko na, ayoko ng ganoon.
Bakit may mga away? Sabi mo, sing- hindi, single po ako.
Sawa na ako sa ganoon.
Single po talaga ako. Hindi nga, single po ako. Hindi po ako aakyat dito kung may asawa ako.
Wow. Ah, sige. Sige, tignan natin.
Opo.
Tignan natin.
Ay, papalo, ipapalo kita, ma'am.
Ma'am, may tanong ako sa'yo, Ma'am Jen.
Ipapalo kita. Sana ipalo mo rin ako. Palubak tayong dalawa.
Ma'am Jen, may tanong ako sa'yo.
Ah, sige.
Okay lang ba?
Kung sakali ba maging kayo? Ma'am Jen, may tanong ako sa'yo.
Ah.
Kung sakali ba maging kayo, handa ka na bang maghalo ang lahi nyo?
<laughs> Ano ba lahi niya? <laughs> Ano ba lahi niya? Ano ba lahi mo?
Um, hindi ko alam. Sir, ano lahi mo, sir? Sir, ano lahi mo?
Ah, tunay na Pilipino ako, sir. Walang iba-ibang lahi.
Ano lingwahe mo, sir?
Ano daw?
Lingwahe.
Pilipinong Pilipino, sir. Ah, Bisaya ako, Bisaya. Bisaya ba?
Sabi ko, ano lingwahe mo?
Bisayang dako.
Ah, Bisaya.
Saan sa saan sa Bisaya?
Mm.
Taga Romblon po ako, taga Romblon. Taga Romblon po ako. Romblon po, Romblon.
Mm.
Sabi nila may ano, may buntot daw mga taga-Romblon.
Romblon po, Romblon.
May buntot siya, ma'am, kaso nasa harap.
Malapit, ano, malapit po yun ng Boracay.
Oh. Mm.
Thank Lord.
Sir, adati kwa, Ilocana dagitoy.
Natawanan ako ni ma'am. Huwag mo na akong tawanan, ma'am. Seryoso naman ako
Wa, hindi naman kita.
Si ma'am ay isang Ilocana.
eh.
Alam mo ba yung mga Ilocana malalakas? Yung mga Ilocana kapag ah, sa atin mga mga ano, mga Ilonggo, Bisaya, kapag nagbibiyak tayo ng bato, gamit natin maso. Sa kanila pag nagbiyak sila ng bato, gamit daliri.
Ano sabi?
Ganyan sila kalalakas, sir.
Uy, galing.
<laughs>
Kaya kapag nagloko ka, isang suntok ka lang, tulog ka.
O pinagtatawanan ako. Pinagtatawanan mo ako.
Po?
<laughs>
Ma-
Hindi na, ma'am, seryoso po ako, seryoso po ako. Ako sakaling maligaw po ako sa'yo, tatanggapin mo kaya ako?
ma'am, okay na ba si sir, ma'am? Okay na ba si si sir?
Tingnan natin. Diba? Tingnan natin kung ka, kung ano.
Total, single ka naman, di ba? ten years, ten years ka na, hindi sinipot ng ano mo.
Wow. O, yung nanonood.
Ako, single din naman ako, seryoso ako sa buhay.
<laughs> Ah, sige, tingnan natin.
Halata naman, sir, eh. Mukhang na-stress ka nga, sir. Kakaseryoso ba? Pagtiyagaan mo lang to si mama, sir, ha? Akin ka na lang, sir.
Pinalo kita eh, ma'am.
Pagtiyagaan mo si mama, medyo bingi kasi.
Papalubak po ako. Ha?
Okay lang sa'yo, sir? Pag nagsama kayo, ha? Ha? Ha?
Y- eh, ano, sir?
Hindi ko kasi marinig. Eh, si- siyempre tatlo tayo nag-uusap talaga, hindi ko maririnig.
Ah, oo. Pagpasensya mo na, sir, ganyan talaga kapag nag-iedad na. Normal naman yan.
Po?
Ubus yan.
Oh, pares na kayo. <laughs>
Naglalag?
Pares na kayo, hindi makarinig.
O sige, i-follow yun ng isa't isa.
Hindi ko po maintindihan, naglalag po ata ako.
Ma'am, i-follow mo si sir, ma'am. I-follow mo na, baka mawala pa. Ma'am, i-follow back mo si sir, ma'am.
Ah, si, paano ba?
Pin- Nakita mo yung pangalan niya, akin ka na lang. Sa dulo, may plus icon yan.
Ah, pinalo ko na po siya, sir.
Pindutin mo yon.
Ah, sige, sige, sige. Thank you, sir.
Okay na.
Thank you.
Opo, opo. Pinalo na po kita, ma'am.
Oh, nako.
Pinalo kita.
May magbabaha na naman ito sa lugar ng Cavite.
Salamat, ma'am. Ah.
Bahala na.
Chat-chat po kita mamaya.
Ah, sige, sige, sige.
Sige, sir. Thank you, ah. Thank you.
Thank you po, thank you po.
Salamat po, sir.
Ah, sige.
Salamat po. God bless po.
Thank you so much.
At salamat sa pag-akyat dito.
Paano ba mag, ano?
Thank you, sir.
Paano ba mag-end?
Ma'am, admin.
Angela,
Pasuyo po ako. Pababa silang dalawa.
paano mag-end, Angela?
Thank you.
Leave ka lang ta.